Ano? Alex! Ha? Hindi tayo talo, Alex! Ano gusto mo? Alex, Alex! Masakit, masakit yan, Alex!
Live po ito, mga kaibigan, nagkakainitan pero opisyal dito.
Huwag niyo akong kunan! Huwag niyo akong kunan!
Ba yung Captain Rodriguez?
Kita mo? Hindi makasagot, sir! Ano? Sumagot ka ngayon? Huh? Oh! Total, mainit ka pa. Mainit pa rin ako. E di magpalipas tayo. Mano-mano lang! Basta wala makikialam, sir. Kaming dalawa lang. It's between him and me. Huh. Ano?
Ano, Alex?
Ano? Magsasalita ka ba? O mangingitlog ka na lang dyan sa kinatatayuan mo? Ha? Ha? Pok, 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 ha? Ha? Hmm.
Alex!
Ay, naunahan si sir. Kaya niya yan. Kaya-kaya. Yan, sige. Yan.
Sir, kaya mo yan. Kaya mo yan, sir.
Oo, alam ko. Hanggat hindi nagugusot ang buho ko, hindi ako talo.
Kaya mo yan, sir. Sige, panata mo, sir. Panata mo. Go! Yes, yes, Go!
Fight, Alex!
Go, Alex! Fight! Go, go! Go!
Jeff! Jeff! Sige mo, kaya-kaya niyan. Babagsak na yan.
Ako yata nagturo dyan.
Galing nyo. Dito na lang ako dito.
Ano, Alex? One, two, one, two. Body Wilbur yan. Kaya-kaya mo yan.
Ba't loko to? Kaya, teka lang. Akala ko ba neutral kayo?
Oo, oh, neutral ako. Sige. I'm okay, I'm okay.
Pre, bayad.
Teka, teka, pare. Sobra yan, pare.
Okay na to.
Hingi talaga.
Good.
Okay, sir. Thank you.
Let's go, boys.
Tara, tara. Sisiw talaga.
Let's go. Okay.
Thank you. Thank you, thank you. Yay! <laughs>
Nagulangan tayo, ah.
Sir,
Sir, wala na, sir.
Sir, wala na.
Okay na, sir. Sir, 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 sir. Ayos ka lang, sir. Dalhin ka namin sa ospital.
Anong ospital ang pinagsasasabi mo? Nasingitan lang ako ng suntok noon. Kaya ko pa. Hindi pa tapos ang laban namin. May ibang araw pa kami.
Kaya mag-iingat na kayo.
Teka. May mga bisita tayo. Pero hindi bisita yan, kalaban. Takbo na! Dito tayo, bilis! Hagdan! Bilisan nyo!
Dali kayo, bilis! Dali, dali! Yan sa taas!
Taka na! Takbo!
Saan kayo pupunta?
Taas ang kamay! Taas! Kunin niyo ang baril! Lakad!
Lakad na! Ano ba?
Hop, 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 hop! Saan kayo pupunta, ha? Ha?
Wrong timing ka, bay.
Ha? Wala na kayong ligtas kung muwerte. Kamatayan na lang kaligtasan nyo, ha?
Bakit?
And now, the end is near. And so I face the final curtain. Aray. My friend, I see it through.
Muntik nyo na kami mapaikot. Ang mga pakialamero. At sino naman ang mga yan?
Mga sabit lang yan, boss. Mga testigo sa pagdampot namin sa dalawa. Naniguro lang kami.
Hanga din naman ako sa tapang ng loob nyo. Sa dinami-daming babanggain, grupo ko pang napili nyo.
Mas hanga kami sa kapal ng mukha mo. Naturingan kang opisyal ng gobyerno, masahol ka pa.
Nagkakamali ka, Iha. Ginagamit ko lang ang talino ko. At alam ko namang matagal mo nang gustong makilala ang utak ng sindikato.
Hindi ka pa rin nakakasiguro, Rivera. Malay mo, dumating ang Super Friends, iligtas kami.
Yan ang gusto ko sa inyo eh. Yan ang hinahangaan ko sa mga taong to eh. Malalakas ang fighting spirit. Pero tulad na sabi niyo, isa akong masamang damo. At ang masamang damo ay mahirap mamatay.
Hoy, Rivera, nakapagdamo rin ako dati kung magsalita ng ganyan. Tsaka ayoko na nun ngayon. Masama yun.
Ano bang pinagsasabi mo?
Bakit? Sinasabi ko lang naman, masama yung damo. Baka may turo sa mga bata. Tsaka nagpapalakas lang ako ng loob. So, huwag ka na makialam.
Rodrigo.
Yes, boss.
Kayo na ang bahala sa mga unggoy na yan. Bantayan sila mabuti. At bukas ng umaga, ipasok sila sa bubuk sampugon at gawin niyo silang panggatong. Maligayang paglalakbay.
Hoy, Pogi, sandali, sandali, halika. Kung sino ka man, ito lang gusto ko malaman mo. Ako sumuwerte. Ang kahulugan ng pangalan ko ay kamatayan. At kung gusto mo ako isama sa kanila, itong tandaan mo. Babangon ako sa hukay at babalikan kita. Naintindihan mo? Ha? Ha?
Ganun ba? Pwes, siya ang unahin niyo.
Boss! Garillo! Boss! Joke lang yun! Hindi totoo yun! Maarte lang ako! Tsaka, napasabay lang ako dito eh! Boss naman! Boss! Paano naman, hindi naman akong bida dito. Extra lang naman ako dito eh!
Wala ka na iba pang matatakbuhan, Villamar!
Iisa lang mahalaga sa akin ngayon.
Ang kaligtasan ng mga pamangkin ko, kapalit ng kaligtasan mo. At habang bihag kita, masisiguro ko ito.
Hindi pa naman huli ang lahat. Maaari ko pa namang makalimutan to. Makalalabas ka pa rin. At ang iyong mga pamangkin, dito sa Evangelista, ang ligtas. At yung sandaan libong piso nakapatong sa ulo mo, kalimutan mo na yon. Bibigyan kita ng limandaan libong piso. O kaya, isang milyon. Kapalit ang kalayaan ko.
Huwag mo na akong gawin, Doliente! Alam kong wala kang ibang hangad, kundi malipol kami mga Villamar.
Kung ganon, ilan pala makipag-usap sa'yo!
Alam mo pala eh. Saan ka pupunta?
Lalabas ako sa lugar na ito para mapigilan mo ako, barilin mo ako sa likod.
Tulad ng ginawa mo sa akin, kapatid. Humakbang ka pang muli. Malalaman mo.
Alam mo, Villamar? Villamar? Villamar?